Post ni Maxene matapos lumantad ang mag-ina. Viral! Matapos nga lumantad ang isa pang pamilya na mag-ina ni Francis Magalona, mainit na pinag-uusapan na din ngayon ang post ni Maxene na tila reaksyon niya sa paglabas ng mga ito. Ang reaksyon ng pamilya ni Francis M ang isa sa pinakainaabangan ng marami sa paglantad ng dati nitong nakarelasyon kung saan nagbunga pa ang kanilang pagmamahalan na ngayon lang nalaman ng marami. Pinagpipiyastahan na nga ngayon sa social media ang paglantad ni Abigail Rait at ng kanyang 15-year-old daughter na si Cheska. Nagpakilala si Abigail na dating nakarelasyon ng yumaong rapper, actor at TV host si Francis Magalona. Marami ang mabilis na naniwala dahil sa mga litrato na dala nito. Ipinakita din nila ang una't huling pagkikita ni Kiko at ng noong sanggol pa nilang anak. Maging ang sweet pictures noon ni Francis at Abigail. Kaya marami ang mabilis na nakumbinsi na totoo nga ang revelasyon nito. Ngunit sa kanilang naging paglantad, ano nga ba ang naging reaksyon ng panganay ni Kiko na si Maxene Magalona? Matuto ka naman tanggapin at kilalanin yung kapatid mo dahil walang kasalanan yon at maikli lang buhay natin. Huwag na magalit, hindi naman kasalanan ng kapatid nyo yan. Nasa magulang yan, tanggapin na lang yung nangyari. Total, wala naman na si Francis. May kapatid din naman siya sa nanay niya na iba ang ama. Mainit na pinag-uusapan ng cryptic post si Maxene sa kanyang social media account ngayon. Ang nirepost nito ay isang quote na tungkol sa pagiging galit at pagiging mabuti. Ayon sa shared quote, "Shout out to everyone who's learning how to transmute sacred rage into acts of kindness." Tila ba sinasabi ni Maxene na isa rin siya sa mga taong pinipilit na makitungo ng mabuti? Kahit pa karapat-dapat naman siyang magalit. Ito nga ba ang mensahe niya sa lumantad na iba pang mag-ina ng kanyang ama? Matatandaan na 44 years old lamang noon ang King of Rap na si Kiko nang mamaalam dahil nga sa acute myeloid leukemia noong March 6, 2009. Pero lingid sa marami na bago ito pumanaw, may iniwan pa pala itong legacy niya na si Gailey Francesca na may palayaw na Cheska sa dating nakarelasyon na si Abigail. Sa vlog ng Pinoy Pawn Stars lumantad ang mag-ina, kung saan ibinahagi nito ang naging love story nila ng sikat na rapper. Aniya, "For 15 years na nahimik ako. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya." Handa na rin daw si Abigail sa magiging batikos ng mga ito. Pero totoo daw na may iba pang mag-ina ang iconic rapper. At totoo daw ang kanilang pinagsamahan.